You are in the farm lane.
Mga ambush ulit tayo, mga ambush.
Pwede ba yan? Hindi pwede yan.
Pang-ambush yan. One hit delete. Hindi, ito yung, yan. Click lang tayo. Wait, ready. Try natin.
To honor of Kings.
Game, game.
Enemy minions will arrive in 5 seconds.
Let's go. Okay. Oh, buti may healer ako. May kasama akong healer. Ayos to. Panalo to, panalo. Sana magaling tong healer ko. Oh, dalawa, dalawa rin kami. Aba, tatlo pala kami. Back, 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 back. Uy, back. Alala, alala lang, alala lang. Standby lang, standby. Oh, easy lang, easy. Tayo magmamadali. Baka tayo maras niyan eh. Tatlo yan eh.
Kailan pa kita naging advisor, ha? Kailan pa?
Critical ang buhay ko ah. Malambot ako ah. Tagal naman mag-heal nito. Standby lang, standby lang. O yan, lalapit yan, lalapit yan. Banata mo, heal. Anak ng teteng ng heal yan. Nalilit kasi. Tik niya ako ron ah. Sakit yun. Yun, may, hindi yung core namin. Sige, banata mo, banata mo. Banata mo, core. Ay, mamatay ako. Back, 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 back. Walang buhay, walang buhay. Bago mo kasi mag-heal eh. Huwag na magkakamali ng pasok yung mga yan. Ubus yan. Lakas-lakas ko eh. Ayan, patay ka na ngayon. Teka, kita.
<laughs> Galing ah.
Sige.
Naniniwala sa akin. Yan. Yan. Peke ng buhay. Oo. Yung baga. Todo support sa akin. Sige, sige, lumapit ka. Oh. Asa ka, ha? Akala mo madadali mo ako ng ano, slash mo. Teka sa akin mamaya. Buwelo tayo, buwelo. Standby, standby, standby. Pasok. Banat. Patayin na to. Patayin na to. Patayin na. Ay! Nadali ako ng tore. Gusto ko, ako lang MVP rito, hoy.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Ano, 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 ano. Takbo, takbo. Ano, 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 ano. Ay, anak ng teting doon. Katakas pa yun. Katakas pa yun. Ano niya naman yun? Grabe yung stun sa akin, oh. Patay na yan. Ano ang gagawin yan? Patay na yan. Hindi pa sa akin napunta eh. Naagaw pa yung kill ko eh.
Ikaw naman, oh, gusto mo lahat ng araw sa'yo eh.
Hefty pa sa ano na to eh, healer na to eh. PS2 eh. Ano mo, maaga mo pa sa akin yan ha. Never.
Huwag mo ko pinag-i-English ha.
Yan. Ito ko lahat ng kill akin.
Walang iya ka.
Ayan, ayan, ayan. Sige, banat. Sige, patay na yan. Sige, patay na yan, patay na yan. Kaya mo yan. Oo nga pala, mahina ka nga pala bumawas. Hindi mo nga pala mapapatay yan. <laughs> Tank eh. Tank support.
Ano ba pakialam mo?
Pero ikaw, baba, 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 matapang to, oh. Oo, oo, oo. Ang gagawin mo, oh. Dalawa kami, hilot pa yung isa. Oo, ano. Oh, mga ka ngayon.
Yabang-yabang nito.
Alam mo, lakas-lakas mo ha. Ako lang malakas dito. Patay yan. Pupunta yan. Ano, tore-tore sa akin.
Ito susunugin ko, baka hindi tablan eh.
Tore ko na. Patay yan. Patay yan.
Ba, babawi tayo. Okay, sino umarang sa akin? Patay na patay sa akin. Sige, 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 pasok kayo, pasok kayo. Makala nyo, ha?
Ang buenas naman. Ang gulang na, ang buenas pa.
Ano yung mga support ko? Hindi ako iiwan sa ere. Patay, patay, patay. Oh, takas pa. Sayang. Sige, basag, basag. Basag, basag. Sige, patay na yan, patay na yan. Anong gagawin yan?
Katsamba. At pinagmamalaki mo, ikaw ang may gawa.
Good job. Pasok ka, pasok ka. Sige, sige. Gagawin mo, ha? Te-teleport yan, oy.
Ikaw naman, oh, gusto mo lahat ng araw sa'yo eh.
Ano ang mangyayari sa mga to?
The Overlord and Tyrant have been enhanced. Cannons moving out.
Sige, basag, basag. Basagin na yan.
Your team has destroyed a turret.
Hindi natin papormahin niya. Sige, hindi natin papormahin niya. Pataya, pataya. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Talagang may kayabangan to.
Uy, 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 uy. Click na ako. Ay! Sala yung
Ang bilis na tunaw ah.
flicker ko. Sala. Sumala yung flicker ko eh. Doon ako pumasok sa loob eh. Tatapusin ko na to. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Dalawa pa kayo, dalawa pa kayo ha. Saan ka pupunta?
Ano ito? Shiba, Shiba.
Wala na kayong gagawin sa akin. Wala niyo, mananalo pa kayo sa akin ha. Never.
Your team has destroyed a turret.
Nakita mo yon? Yung mga moves.
Pasok, pasok. Basag, basag. Basag, uy. O, yun o. May kalaban o. Dalawa yan, dalawa o. Patay na isa. Hindi, kaya pa yan. Hindi, patay na rin yan o. Patay na rin yan o. Hindi, hindi makatakas yan. Nice na. Ganun may stun ah. Good. Pasok, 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 pasok. Pasok mo. Hindi, anong gagawin yan? Patay na yan. Anong gagawin yan? Ano, ano, ano. Oh, ano, oh. Oh, paikot-ikot ka na lang. Ay, tapos na to. Oh. Oh, ano na? Alam na. Diba? Yan. Okay. Bye-bye.